Sa M P B L ulit, umani ng simpatya mula sa mga fans si Basilan star Arwind Santos matapos ang kanyang alitan kontra kay Anton Bringas sa M P B L, kung saan marami ang naniniwalang depensa lamang ang ginawa ng veteranong forward. Ang ibang detalye alamin sa muling pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Umani ng suporta mula sa mga netizens si dating P B A star Arwind Santos matapos ang kanyang on-court altercation kontra kay Anton Bringas ng Gensan Warriors sa kanilang laban sa M P B L Season twenty twenty-five nitong Lunes. Sa comment section ng Fast Break Facebook post, marami ang dumepensa sa Basilan Port Masters forward at iginiit ng karamihan na lumalaban lamang si Santos matapos unang tamaan ni Bringas sa pisikal na banggaan. Marami taga-subaybay ang nagsabing maangas at sobrang pisikal ang naging laro ni Bringas, dahilan para mapikon ang veteranong si Santos. Ayon sa ilan, dalawang beses umanong tinamaan ng close fist si Santos bago ito bumawi. Ipinakita sa video na ibinahagi ni Basilan co-team owner Jackson Chua Junior na dalawang beses sinuntok ni Bringas si Santos sa dibdib bago gumanti na naging dahilan ng pagtawag ng unsportsmanlike foul at pagkaka-eject ng dating P B A M V P. Bagamat may ilang netizens na naniniwalang parehong may mali sa insidente, mas marami ang pumabor kay Santos at itinuturing itong natural na reaksyon ng isang veteranong ipinapagtanggol ang sarili laban sa batang kalaban. May ilan pa nagbiro sa social media na tinatawag ang pangyayari na instant karma para kay Bringas, habang ang iba naman ay nagsasabing deserve umano nito dahil sa madumi raw na laro. Sa kabila ng kontrobersya, malinaw sa tono ng mga komento na nakuha ni Santos ang simpatya ng karamihan na itinuturing ang insidente bilang bahagi ng matinding pisikalan sa M P B L playoffs. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!